Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang hindi magagandang ginawa ni Patrick Beverley kasunod ng pagkakalaglag ng Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang walong miyembro nga daw po ng Los Angeles Lakers ang sinesante ngayong araw ng kanilang kupunan. Matapos nga po mga katrops na malaglag sa playoffs ang Milwaukee Bucks sa pagkatalo nga po nila sa kanilang Game six laban sa Indiana Pacers, ay iba't ibang mga klaseng pambabatikos na nga po mula sa mga fans ang natanggap ngayon ng kanilang player na si Patrick Beverley dahil hindi na naman nga po naging maganda ang pinakita nga po nitong ugali sa kanilang pagkatalo. Tinapon pa nga po nito ang bola sa isang fan na nanonood lamang ng kanilang laro sa loob ng kanilang venue. Maliban na rin nga po dyan ay tumanggi naman nga po ito na magpa-interview sa ilang mga reporter sa kanyang ginawang post-game interview. Kaya dahil nga po dyan ay may mga fans na nga po ang hindi nagustuhan ang ugali nito. Sinabi pa nga po nila na deserving lamang nga po ni Patrick Beverley na ma-eliminate agad sa playoffs since hindi pa rin nga po ito nagbabago. May ilan nga po dito nagsabi na nakarma nga po si Patrick Beverley simula nang sabihan nga po nito si Stephen Curry noon na sa kanya na nga po next five years sa N B A. Sa katunayan, limang taon nga po nakakalipas mula nang sabihin nga po niyang ganong mga salita ay puro pagkadismaya na lamang nga po ang kanyang inabot since ni hindi man lang nga po siya dito nakakuha ng kampyonato. At dahil rin nga po mga katrop sa ginawa nito pagkatapos ng kanilang laro laban sa Pacers, ay mismong E S P N na nga po ang nagdesisyon na iban na si Patrick Beverley sa kahit anumang guest nito sa kanilang mga shows. Bukod rin nga po dyan ay expected na rin naman nga po na papatawan na rin ito ng parusa ng N B A sa mga susunod na araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang walong miyembro nga na po ng Los Angeles Lakers ang sinesante ngayong araw ng kanilang kupunan. Katulad nga po ng inaasahan mga katrops, official na nga pong tinanggal ng front office ng Los Angeles Lakers ang kanilang head coach na si Darvin Ham matapos ang dalawang taon nga po na pananatili nito sa kanilang kupunan. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Dinismiss na nga po siya ngayong araw ng kanilang team na kinatuwa naman ng kanilang mga fans since matagal na rin naman nga po nila itong request matapos ang mga maling desisyon nito sa kanilang mga nakalipas na game. Pero maliban nga po sa kanya ay dinamay na rin naman nga po ng kanilang kupunan ang lahat ng kanilang mga assistant coaches na kinabibilangan nila Phil Handy, Chris Jent, Jordan Ott, J D Dubois, Skyler Rimmer, Zach Peterson at si DeMarre Carroll. Kaya dahil nga po sa ginawang desisyon na ito ng Los Angeles Lakers, ay mapipilitan na nga po sila na kumuha ng bagong head coach at bagong coaching staff simula ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.